Guys, magluto tayo ngayon ng ulam. Yung ulam natin ay paborito natin to. Ewan ko kung paborito ninyo ito, pero sa akin, ito ang paborito ko. Nakakarami ako ng rice dito. Only rice. Ayan, nilagyan ko ng mantika. Mainit na kasi yung kawali ko. Kaya pinatay ko muna yung gas. Pero ayan, binuksan ko na. Mainit na rin yung mantika. So, ilalagay na natin yung <clears throat> dilis. Paborito dito ng mga anak ko. Lutuin nyo guys. Masarap guys. Nakaka-only rice kayo. Ayan, tingnan mo. Ayan, nilagay na natin yung dilis. Ayan. Ilagay natin yung dilis. Pagkatapos, halo-haloin natin. Yan, hinalo-halo na natin yan. Tapos, hintayin po natin siya ay maluto. Yung parang crunchy na guys. Yung ma-brown na siya. Yan, crunchy na yan. Basta brown na siya, may pula, parang ano na siya. Yung golden brown. Yan, masarap yan. Tapos, pagkaluto niya guys, yun, hanguin nyo na yan. Yan, nahalo-halo ko na. Yan, malapit na yan maluto siya. Yan. Tapos, pagkatapos niyan guys, hanguin nyo yan. Grabe, grabe ang sarap niyan guys. Makaka-unli rice kayo. Diyan ako tumataba. Subukan nyo guys. Yan din ang mga paborito ng mga anak ko. Lagi ako nagluluto nito. Ilalagay ko nga sa ano to eh. Sa bote. Yan. Masarap to. Damihan nyo lang po ng mantika. Yan, damihan mo yan ng mantika siya. Pero sa akin, hindi gaano mamantika guys. Gawa yung anak ko. Bawal kayo sa mantika masyado. Kaya ko gustong gusto niya kasi to. Kaya konti lang yung mantika ko. Yan. Pero yung iba, ang daming mantika guys. Kasi pina-reserve, preserve nila nito to sa, pwede ilagay sa, ano, sa bote. Para may ma-ukit-ukit kayo kung wala talagang ulam. Ayan, baka crunchy niyan. Ayan. Hahanguin ko na yan guys. Kumuha na ako dyan ng mangkok para mapaglagyan yan. Ayan na. Tagal ko dyan guys kasi guys nanggugulo yung anak ko. Ayan, nilagay ko na sa mangkok guys. Ayan, nilagay ko na.
Ayan. Tapos, ilagay ko na dyan sa tabi. Yan, binuksan ko na, pinatay ko kasi baka matug yung mantika ko. Ilagay ko rin si bawang kasi sobrang init yung mantika ko. Tapos binuksan ko na rin yung yung apoy. Tapos nilagyan ko konting mantika. Kasi konti na lang din ang natitira. Yan, ginisa ko na yan si bawang. Yan. Tapos guys, yung sibuyas. Yan, sibuyas. Gisa-gisa hanggang sa mag-golden brown yan siya guys. Ayan na. Pagkatapos yan guys, susunod mo ang kamatis. Oh, ayan, kamatis. Bali tatlong kamatis lang ako guys kasi mahal ang kamatis dito. Yan, tatlong pirasong kamatis lang yan siya. Tapos, hintayin nyo maluto. Yung mapiga na talaga siya. Yung lata na siya ba. Ayan. Yung lata na talaga siya. Lagay ko na nga sana yung dilis ko dyan eh. Pero pagtingin ko, kulang pa sa luto yung mantika. Ayan, hinihintay ko muna. Yan, yan, lagay ko na sana. O, ayan, pinipisat-pisat ko. Kasi kulang pa yung luto sa kamatis. Tapos, ayan, nilagay ko na yan, ang dilis. Nilagay ko na si dilis. Pagtapos, yan, halo-haluin mo. Hanggang mag golden brown. Ayan. Ang sarap niya yan guys. Subukan nyo kung paborito nyo yan. Ako, paborito ko yan eh. Pag wala akong ulam, yan din inuulam ko. Yan, nilagyan ko yan ng paminta guys. Magic sarap. Tapos, suka. Ayan, nilagyan ko ng suka. Tapos ng suka, lagyan natin ng asukal para manamis-tamis siya kunti. Ayan. Kung gusto niyo rin guys, kung mahilig kayo sa maanghang, ayun, lagyan nyo ng sili. Tapos damihan mo ng mantika. Kung gusto nyo na maraming lulutuin nyo na may maanghang, yun. Lagyan nyo siya ng sili. Pero sa akin kasi, hindi ko na nilagyan ng sili. Gawa ng mga anak ko, hindi naman kumakain ng maanghang. Kaya yan ang ginagawa ko. Ayan, hindi ko nilagyan ng sili. Yung iba guys, masarap talaga may sili. Kahit ako, masarap ang may sili. Tapos damihan mo mantika. Yun. Ang sarap.
Yan, malapit na yan maluto guys. Natagalan pala ako dyan guys kasi guys, yung pinaglagyan ko ng dilis ko, nahulog, nabasag. Kaya yun, winalis pa ng mga anak ko. Kasi daw baka mabubog yung paa ko. Ayan, tingnan mo, buti na lang at hindi nasunog yung dilis ko. Ayan. Yan, magwalis-walis na yan mga anak ko rin dyan <laughs> kasi nahulog yung mangkok ko. Nahulog sa lamisa, nabasag. Kaya yan, ayan, malapit na yan guys maluto. O ayan, luto na guys. Ang sarap. Kakain na tayo guys.